Hello mga Mars! At dito nga sa video na ito ay makikita ninyo yung aming kabilang tindahan na matagal nang napabayaan dahil sa sobrang busy nga dito sa aming kainan. Halos paubos na yung mga paninda namin dito dahil sa sobrang busy namin ni Mister sa aming kainan. At dahil nakakuha na rin kami ng mga katuwang sa tindahan ni Mister, kaya naman nagkaroon na kami ng oras para dito.
Mars, baka gusto mo bulis, walis ting, ano, walis, walis plastic.
Ano? Anong walis? Walis <laughs> plastic.
<laughs> Yung
Magkano naman yan?
ano lang to, Mars? Pwede to sa 500.
500.
Oo.
Mura. Sige, dalawang walis mo. Ang tig 500.
Dalawang walis. Anong kulay, Mars?
Yung kulay white tsaka dilaw.
White dilaw, wala dito white. Blue lang to, tsaka green.
Ah, yun ang order ko, white tsaka dilaw.
Wala ka. Kung ano yung wala naman, hindi naman yung bibilin mo.
Ah, syempre, bibilhin ko nga kahit 500, basta white tsaka dilaw.
Hindi, pula lang to, Mars, tsaka green. Blue. Pula, green, blue. Hindi ako nakakuha ng dilaw, tsaka
Oh, hindi na ako bibili. Ang mahal na nga ng walis mo, wala ka pang white tsaka dilaw.
hindi, bukas na lang. Bukas.
Hanap mo ako dilaw tsaka puti, ah.
Baka meron. Meron na. Baka bukas. Pero bibili ka.
Bibili ako dalawa.
Puti, tsaka ano, dilaw.
Oh.
Tatanong ko doon sa ano, binilang ko nito.
Gusto ko itim eh.
Blue.
Gusto ko itim.
Ay, itim. Itim wala dito, Mars. Kung ano naman yung wala, yun naman yung lagi mo hinahanap.
O, syempre, mahal ng tinda mo eh. Gusto ko yung unique.
Ito 700 lang, oh.
Kaya nga, bibilhin ko yan kapag itim. Bibili ako niyan.
Balding itim.
Gusto ko puti.
Ah, gusto mo. Basta, basag mo, bayad mo. Magtanong sa kabilang tindahan, Mars, ha? Ha? Ito, yun dyan yun.
Wala ka kasing bantay sa tindahan mo eh.
Okay na yan. Puro pasauran. <laughs>
Bantay mo sa tindahan mo, multo eh. Kaya napapabayaan yung tindahan eh.
Itong bading. Bunot, ha? Meron din tayong bunot.
Ano bunot mo?
Ito. Para.
Saan gawa yung bunot mo?
Ano to? California to gawa eh.
California.
Oo.
California.
Ito. Marami itong bukong pinagtatagpas dun. Ito yung ano.
Ah, maraming buko doon sa California.
Yung mga pang-salad, ayun yun. Dito yung kinuha.
Ah, yung mga pangsalad.
Galing yung California.
Ah, kasi dumaan yung December, maraming mga bukong nabuksan.
Kaya maraming bunot, oh, biniyak. Saka gusto yung tabla para sa mga kukulit yung asawa. Oh. Pag ayaw maglaba, isang hampas lang. Alam nyo na, mapapalabayan na maaga.
Ha?
Magkano naman yung tabla mo?
Ito, pwede na to sa 400.
400.
Oo.
Hindi kaya ihampas sa'yo na bumibili yan?
Hindi, pwede.
Ano bang kahoy yan? Ba't napakamahal?
Ano to eh? Puno ng kalachuchi ito galing eh. Kaya medyo mahal to eh.
Akala ko puno ng kamatis eh.
Hindi, kalachuchi.
Kalachuchi.
Hmm. Yung bunga niya mabango, yung puno ng kalachuchi. Hindi, Mars, magliligpit na ako.
Yung bunot mo magkano? Yung bunot, bibili nga ako eh.
Ito bunot. Sa 150 na lang isa.
Ah, grabe.
Pwede na to.
Ay,
Ito, pag ano, hindi pa kayo nakaka ganyan-ganyan. Mga ganyan-ganyan.
ganyan-ganyan. Anong ganyan-ganyan?
Yung pagbubunot yung asawa nyo, pagbunutin nyo, para hindi puro gym.
Anong ganyan?
Ito, lalaki yung katawan nila.
Baka binte, hindi katawan.
150. O, yung binti nila dito. Malaki. Pupula pa. Pupula pa yung sahig nyo.
Ang mahal ng bunot mo, 150.
Pwede na to. Ang layo yung pinanggalingan nito eh.
Kapag makulit yung tendero ng bunot, pwede ipamukpok yan kasi ang mahal magtinda.
Pwede naman, pwede. California pa kasi ito galing.
Ah, galing pang California.
Oo. Tsaka yung mga gumawa ng Oo.
Sumakay pa ng airplane yan.
Tapos sumakay sa kotse ko. Wala. Ganun talaga eh. Mahal talaga ngayon. Mahal na ngayon. Lahat. Buti na lang si Mars, mahal ako. Ay. Hindi pa ayusin.
Bakit ang tindahan mo ang gulo?
Bukas ko na ayusin. Pagod na ako.
Ano nangyari sa tindahan mo?
Ito, oh, 50 isa. Baka gusto nyo bumili. Isang piraso, 50.
Ano ba yan?
Pom.
Panghilod.
Hindi. Pom. Mas mahal pa to sa Scotch Brite, mga Mars.
Magkano isa?
50 lang ang isa. Isang piraso lang ha.
Nagmamadali ka naman yumaman.
Hindi naman, mahal lang upa ngayon. Bayaran pa ng permit oh.
5 piso lang isa niyan eh. 50 sa'yo.
Hindi, ganun talaga. Ito mga Mars oh. Gusto niyo ng ano, mabili isang ano, peeler.
Ano yan?
May P ka na, may ler ka pa.
Pag pinagsama mo,
Peeler.
magkano naman yung peeler mo?
Ito maganda yung ano. Binibenta ko to ano eh. 600. Pwedeng liitan, panungkit.
Ano naman yan?
Pwede liitan. Pwede yung oo, sa ang sarap.
Panungkit ng ano yan? Ilong? Ang mahal naman.
Pamaypay ah. Oh, hindi nyo na kailangan mag-aircon.